Alauna kunos kadlawon, Radyoman Maisel ug mga kasama, miulbo ang sunog og posibleng tulog ang duha og napalong ang kalayo kapin alas tres na baga kasama sa kadlawon, Radyoman Mais.
Mm. Uy. Mm.
Hmm?
Nga nakuan ko sa rason ba sa initial, no, kay naman ko daw nagpost nga suma pakabanay ang pangan si Rilieta Napuli.
Mm. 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 Mm.
So brown out daw unya pag oh pag spark kay nakita sa C C T V.
Nya dunay ni spark. Mm. Mm.
Makulba-kulba anong punta na dong ira mga posible day na.
Mm. Mao lagi na Mao lagi na day. Kuan lagi electrical gyapon day ang uh, usa posible mga kasama gilantaw karon nga rason baga kasama sa sinugdanan sa disgutan nga mao pag-ulbos kalayo.
Oh. Mm.
Mm.
Mm, mao na siya nga katong kuan pod aging semana ba to?
Mm.
Sunog gihapon mga bata to, no.
Mm.
Ang kabsan sa kinabuhi kini sab mag-inahan gyud ni sila mga kasama.
Mm. Mao na na, mao na na baga kasama sa way tarong nga supply, Radyoman Michelle, sa elektrisidad.
Sa mm, didto sa kuano?
Mm. Na dito sa na, ah uh, na siya ha?
Oriental.
Murag Gobje na siya, Davao Oriental Electric Cooperative.
Gobjan man eh.
Dorico.
Mm, Doreco.
Dorico.
Wala na itarong ilang kuryente dito?
Ah, daghan po kog na, daghan po kog na kini ni ang basa ana nga mga netizens nato dito nga magpost sa kaway lami nga serbisyo anang ha, Dorico diya sa Davao Oriental.
Oh. Mm, mao di ay pod.
Ah, uh,
So usa pod ay na ka rason, no, Dong Erin, pero mo lagi na kani diri di man pod nimo ma wa pod kay maingon nga sila ang siguro pwede posible pa no kanang overcharge kanang masubraan ka.
mm. Kusog man gud, Radyoman Mais.
Ah, pagbalik, pag-spark sa kuryente, tama.
Kana bitang kana bitang kuan day?
Mm.
Kana bitaw day nga bawa bawa ang kuryente nya mo resume ang kuryente day.
Mm.
Kusog kay buhi ana day.
Mm, mao siguro to nga ni kulbaan, no?
Mm. Ya, klaro man sa C C T V daw oh, nga sa ilang panimalay.
Mm, nga nag na-spark.
Niadtong tungora og pagbalik sa kuryente.
Mm.
So sa ato pa pagbalik sa kuryente didto na namatikdan ang pag-spark, Radyoman Mais.
Pagbalik, yes.
Tama sa C C T V. Oh, so
So kinsa may ang o unsa may angay himuon ani kung ako taga Davao Oriental ko Dong Erin?
mm.
Doreco ang supplier sa akong kuryente.
Pareho po di siya sa da, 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 sa Del Norte.
Ah, Daneco.
Ada Nico. Mm, pareho po. Mm. Mao lagi na day. Dapat yon paningkamutan karon sa Dorico nga mat matarong ang ilang serbisyo ngadto magkakasama sa ilang mga kutsumante. Pareha po to nahitabo sa may Boulevard day Maisel.
Mm, mm, mm.
Oo, nga sunog gyapon. Mao gyapon brown out gyapon to. Pagbalik day Maisel, nibuto ang T V, sunog ang panimalay.